Umaga po sa ating lahat. Nandito na naman po tayo. Samahan niyo ako sa Almusal Tayo with Neb. Pasensya na po, medyo late tayo ngayon at meron lang naasikaso kaninang umaga at hindi agad natin naigawa ito sa tamang oras ng ating almusal. Ano po? Pero maikli lamang po, may katanungan ako sa inyo. Ang tanong ko pong ito ay ganito: paano mo ba malalaman kung sino ang tunay na nagmamahal sa inyo? Sa panahon po ngayon, napakadaling sabihin yung I love you, di ba? Maging ito man ay sa chat, sa text, sa social media, napakadali po natin itong banggitin. Ano? Napakadali. Pero ang tunay na tanong ay ito: totoo ba ang mga messages na yan? Totoo ba ang mga sinasabi sa iyo na yan? O ito'y isang salita lamang na lumabas sa kanyang bibig? Yeah? Basahin po natin ang sinabi sa, sa talata ni Juan, ano? Unang Juan, versikulo tres eighteen. Sabi dito, mga anak, huwag tayong magmahal sa salita o sa dila lamang, kundi sa gawa at sa katotohanan. Ibig sabihin dito, malinaw po na sweet talk lang, ano? Huwag tayong magmahal na puro sweet talk. Kailangan may katotohanan, kailangan merong gawa. Yeah? Paglagay po tayo ng isang kwento rito na kadalasan naman ay nangyayari sa totoong buhay. Pero kwento lang po ito, ano? Isang babae at isang lalaki, mag-boyfriend sila. Eh, itong, itong, itong boyfriend niya, maayos naman, ano, may trabaho, maganda. Pero nung uh, kapanahunan iyon, laging sinasabi ng babae, mahal kita, pinagluluto niya ito, uh, may masahe pa, meron pang mga pa-surprise na pag dumadating si lalaki, meron mga regalo and all. So, maganda po, no? Napakaganda ng relation. Pero sa sandaling ito ay nawalan ng hanap buhay at medyo naghihirap. Dito biglang nag, naglaho, no? Nawala si babae. Di ba? Nawala, naiwan niya si lalaki. So, kawawa naman si lalaki. Pero itong si lalaki, merong isang tapat na kaibigan na tahimik lang, na siya yung nangangamusta, kamusta ka na, okay ka lang ba? Di ba? Minsan nagpapadala ito ng pagkain, uh, handang tumulong, handang tumulong nang walang kapalit. Ano po? Handa siyang tumulong na wala siyang inaantay man na kapalit kung hindi talagang maglingkod lamang siya doon sa kaibigan niyang lalaki. So, sabi nga ng lalaki, akala ko siya na yung mahal ko eh. Pero ngayon, alam ko na Kung sino pala ang tunay na nagmamahal. Yung mga ganong klaseng gawa. Eh. Magbasa pa rin po tayo sa Juan, ano, Juan versikulo fifteen trese. Sabi, walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong handang ialay ang kanyang buhay para sa kanyang kaibigan. Sino ho ang kilala ninyong ganyan? Meron ho ba kayong ganyang klaseng kaibigan? Lahat po tayo meron, ano? Kailangan lang natin siyang kaibiganin. Siya po si Jesus. Minahal ka niya habang ikaw ay makasalanan pa. Minahal niya tayo hindi dahil sa itsura, hindi dahil sa mabait ka, hindi dahil sa successful ka. Minahal niya tayo kasi yun siya ang may ganong klaseng pagmamahal. Totoo, tapat, at sacrificial, at hindi seasonal. Ano po? Ito ay talagang unconditional love. So kaya kapatid, <clears throat> kung gusto mong malaman kung sino ang tunay na nagmamahal sa'yo, tingnan mo ang mga tanong na ito. Sino ang nananatili kahit walang-wala ka nang maibigay? Sino ang hindi, hindi lang puro salita kung hindi may gawa na nararamdaman mo at nararanasan mo? Sino ang handang manalangin para sa iyo, umunawa ng lahat ng pinagdadaanan mo at magsakripisyo? At higit sa lahat, sino yung hindi ka iiwan kahit kailanman? Yan, mahirap yun, ano? Hindi ka iiwan kahit kailanman. Pero again, balikan natin kung sino yung sinabi ko sa iyo kanina. Sino ang hindi ka iiwan kahit kailanman? Si Jesucristo. Kaya kung nasasaktan man tayo ngayon, kung iniwan ka man ngayon, kung napapagod ka man sa mga inaasahan mong hindi dumadating, lumapit tayo kay Jesus. Siya lang ang ating pag-asa. At doon mo lang mararanasan ang pagmamahal na hindi fake, kaya ang pagmamahal na tunay, at ito'y nakakagaan sa ating mga kalooban. Dahil mahal tayo ng Diyos. Hindi po ba? So, atin pong uh, pagnilayan ang mga salitang ating pinag-usapan ngayon at alamin natin kung sino ang tunay na nagmamahal sa atin. Bukod sa ating Panginoong Hesukristo, pero maging sa mga taong nagsasabi sa iyo, I love you, I love you, and I love you. Yan, di ba ba? Di ba? Masarap pa naman pakinggan yun. Pero, yun po. So, maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat sa araw na ito. At huwag niyo po akong kalimutan i-like or i-subscribe o i-follow sa YouTube ang Almusal Tayo with Nev. God bless po sa ating lahat and mabuhay.